Ayun na po, ngayon naman po gusto ko matutunan nyo ang paano paghahasa ng mga salamin po sa mga relo. Nagkakataon po na minsan talagang sa dami ng ating mga stock na mga salamin, minsan po wala pong mga sukat kasi po yung mga kaha nila minsan oblong ng konti. Kaya ito po ay ituturo ko sa inyo kung paano paghahasa kasi sayang naman din po kung aalis pa sa inyo, kung magagawa naman ng paraan, pagkakakitaan po natin sila, kikita po tayo. Halimbawa po, tulad po nito. Kita niyo po yan, mga sandpaper po yan. Yan, tatlo po yan. Kung napapansin niyo po, ang daming mga kayas. Yan po, mga kayas po yan. Yan po yan, pagka medyo malaki yung salamin na ilalagay ko at wala na ako makuha tamang sukat, ginagamitan ko po nito para po sa akin na po mapunta yung customer. Ako na po ang kikita. Tuturo ko po sa inyo. Ito po uli yung kutsilyo gagamitin natin, yung knife po. Saka ito po yung mga salamin. Pero may napili na po ako kanina. Gusto ko lang po ipakita sa inyo kung paano. Ito po, kung malaki ng konti. Ito po. Kukunin niyo po yung knife. Tapos, bubuksan niyo po. Ayan. Iangat lang po. Basta alalayan lang po nito. Hindi na ba kailangan itulak. Aangat lang po. Pag nabuksan na, makikita nyo na po yung makina. Ito po yung sinasabi ko sa inyo, para maalis itong mga pihitan, nakakonektado sa makina, meron po yung mga sign doon, mga bilog-bilog, minsan maliit doon sa gilid. Pag napindot nyo po yon, steady nyo lang po yung pagkakapindot, hilahin nyo po siya. Yan. Tapos alisin nyo na po. Hawak nyo na po yung pihitan, saka yung stem niya papuntang makina. Ilagay nyo po sa may takip para hindi po mawala. Yun po, dahil salamin lang po ang gagawin natin, alisin nyo po yung makina muna. Yan, alisin nyo muna. Pagkaalis po niyan, bawa, papalitan nyo na po salamin, no? Tatanggalin nyo. Pwede naman po yan, itulak nyo lang po sa ilalim na ganyan ng dalawang kamay. Pero alalayan nyo po dito para wag tumalsik. Tulak nyo po. O, tulad niyan, tinulak ko lang siya. Natanggal na po siya. Ilalagay ko muna po dito. Ito na po siya. Pag nakakuha na po kayo ng isang salamin at medyo malaki at wala na talaga kayo makita, ito pong liha, ito po ang ginagamit ko. Kasi sayang din po yung customer eh. Pili lang po kayo, wag lang po yung magaspang. Gamitin niyo po yung sa pino, yung makinis, para hindi naman po pumutok yung mga gilid kasi makikita po ng may-ari yan pag may mga basag-basag sa gilid. Pagka ano po, patayo po, Lilihan nyo pang ganyan. Dahan-dahan po, dahan-dahan, ganyan. Paikot po ng paikot siya. Huwag pong steady lang. Ikot lang po, pagtiyagaan nyo lang po. Kasi pera po ito. Tiyagaan nyo pong ganyan. Kung mga 10 minutes, 15, tiyagaan nyo lang po. Para huwag masayang ang customer natin. Sa atin na pumunta yung pera nila, tayo na ang kumita. Yan lang po, tiyagaan nyo lang po. Dahan-dahan lang po. Yan, ganyan po. Halimbawa lang po, di okay na. Tinesting nyo ngayon. Kasi malaki po ito kanina ng konti. Hinasa po natin para bumilog ng konti, lumiit-liit ng konti. Testingin po natin. Yan, tulad po niyan. Eksakto na po siya. Ididiin nyo lang po ng konti. Yan, pagkadiin po niyan, pwede pong gamitan ng epoxy yan. Yung i-contain natin. Tapos dito po sa ibabaw, lalagyan po natin, gagamitan natin ng wood stick. Pong wood stick. Pagka nakanaw na po natin yung pong epoxy, dito po sa ibabaw sa gilid, lalagyan po natin ganyan. Tapos lalagyan kuha, lagay. Sisilipin po natin para kumpleto po yung paglalagay natin ng epoxy ha, para pagbilog, kakapit siya. Pagkalagay po niya, diinan nyo lang po sa ibabaw na ganyan. Tanggalin nyo po yung mga excess, mga lampas po. Yan, tanggalin nyo. O di meron na po siyang salamin, meron na po kayong kikitain. Kapag babalik po, pagka okay na yon, may pandikit na naman po sa gilid, kaya may kapit, mas doble po yung kapit niya. Ibabalik na po natin yung makina. Yan. Pagkabalik po natin ng makina, ito po yung pihitan, yun din po ang procedure. Kung ano po yung una, yun din po ang huli. Lalagay po natin yung pihitan dito. Yun, papuntang makina. Tapos, ilalagay po natin, ito po ang uunahin nyo, yung spacer niya. Kasi yun po ang humahawak sa kanya sa mga gilid niya. Kaya pagka nakaganyan na, madali nyo na po siyang ididiin. Pag nadiin nyo na, pasok na siya. Tapos tatakpan po, yung sinabi ko sa inyo kanina, kailan lang, yung may mga ukang ganyan po sa takip ng mga quartz. Ganyan po, yung may mga uka. Yan po ang tapat nung pihitan. Para hindi po matamaan. Yan. Siguraduhin niyo pong nakatapat po yon. Yan, sa takip, yung uka na yon. Bago, higpit, idiin nyo lang po. Yan. Idiin nyo lang po. Pera na po. Yan lang po, maitutulong ko sa inyo ngayon. Pag meron pa po akong naalala at gusto ko talagang itulong sa inyo, bibigay ko po ang aking makakaya para magkaroon po ng hanap buhay ang mga tatay na walang hanap buhay na aking mga kababayan, matulungan ko sila. Thank you po.